Ito, balak kong tanggalin to mga boss. Gusto kong itago rin to. Parang bubutasan. Eh, ito na yung nangyari sa kanya. Ayan, wala no. Wala na yung kable na itago na. Dito. Ito, balak kong tanggalin to mga boss. Gusto kong itago rin to. Parang bubutasan. Bubutasan natin yung stem dito. May butas na siya dito, tapos dito na lang. Ito yung handlebar sa likod nito. Ito guide to mamaya. Then pati rito. So mga apat na butas sa dalawa, tapos sa likod ng handlebar tatlo, then apat dito. Hindi ko alam kung gagana. Hindi ko rin alam kung worth it yun. Parang medyo mahirap gawin, tapos ang goal lang is matago to. Ito na, bubutasan na natin si Siraulo stem. May butas naman talaga siya, ayun oh, ayun oh. Butas na dyan. Pero dito, balak ko ito, i-grind to. Itong part na to. Ayan. So, meaning hanggang dito lang tayo. Diyan, ano yung cable dadaan. Papunta dun sa spacer. So, eto na, eto na, butas na oh. Ayun oh. Pero, lilinisin ko to. Hindi pa tapos eh. Maliit muna din yung malaking drill to ginamit ko. Then, yung malaki. Nasira kasi yung Dremel ko, so tatabasin natin to. Yan, balik tayo sa stem, sa kalokohan natin. Ito na nangyari sa kanya. Di ko na mapantay kasi pagod na ako eh. Pero maganda ako mapantay nyo. Pero kung sa inyo, huwag nyo na subukan to. Baka daw delikado. So ako muna magta-try. So, okay na to. Pumapasok na yung wire dyan. Ito naman. So, nilagyan ko masking tape tapos may pencil ginamit ko. Kinabit ko yan na ganyan. Ganito. Nakakabit yan kanina ganyan. Tapos ginamit akong pencil dito sa loob para matrace ko nga. So ito yung limit. Dapat yung butas di ako lalampas dyan. Tapos ito, ito, ito. May dalawa dito. So dito. So mga ganong kalaki lang. Maliit lang. So dito ko yung babarinahin. Ewan ko kung gagana. Pwede naman tayong bumili ng handlebar pero testing nga lang muna eh, no? Kung, kung gagana to, hindi ko alam kung gagana. Ito, butas tayo dito sa area na to.
Nakapress yan kanina eh. So kitang kita. Dito na-press. Ito hindi. Light. So dito tayo magbubutas. Tapos pag nabutasan na doon, dito naman sa baba. Isa, tsaka dalawa. Then tapos na. Tingnan natin kung gagana. Wala pa akong nakitang gumawa nun eh. Pero hindi ko naman pantatalon yun. Pang ano lang yun, ikot-ikot. Sana gumana. Wala atang kasing drop bar na may butas dito sa dito. May nakita ako dito meron. Pero yung dito, wala. Yung mga internal na yun eh, yung integrated, magkadikit yung stem tsaka handlebar. Integrated for internal cabling. Ito kasi, ano to, ghetto. So testing ko lang kung gagana. Pag gumana, swerte. Pag hindi, edi bili tayo ng <laughs> bago. Tapon. Ito na yung drop bar. <laughs> Warat! <laughs> Medyo napalaki yung butas eh. Dapat mas maikli ng kon, mas maliit ang kuha ko ng kable. Kasi apat lang naman papasok natin kable dyan. Medyo napalaki. At pala nilitan ko lang ng konti. Pero parang sa pagliko kasi kaya nilakihan ko yun. So papantayin na lang to. O tinamad na akong pantayin. Ito, yan, sa gilid. Tsaka to, mas malaki. Parang nalilitan ako dito eh. Mas maganda sana kung papantayin ko rin to. Kaso wala nga ako nung tool na pang grind dito. Nasira yung Dremel tool ko eh. Sumabog. Ayan. Ito, itong butas na to sa stem, mas, mas malaki yung butas. Ito mas maliit to eh. Kaya pwede pa siguro to. <clears throat> Ewan ko lang kung magka-crack. Ako na magte-testing. Sabi kasi nila baka daw masira yung handlebar kasi nga manipis. Testing na lang natin. Medyo nahirapan ako mag-grout nito. Dapat pala nakabaklas muna sa frame. Ang hirap niya ipasok. Pero ayun, oh. Pasok na siya. Hindi lang makita. Ano. Pasok na yan. Pero parang kapos. Parang kapos yung kable ko. <laughs> Baka mag-ulit ako nito. Mag-re-reroute ulit ako ng kable. Housing. Parang kapos siya eh. Mamaya ko pa malalaman. Anyway, hindi pa naman nakalock to. Ayun oh. Tingnan natin. Mas maganda, hindi muna nakakabit yung housing sa frame. So, dito nyo papasok, papasok muna. Pero kinaya naman to. Matagal lang. Tsaka dapat dalawa kayo. Eh, ito na yung nangyari sa kanya. Ayan, wala no. Wala na yung kable na itago na.
Dito. Wala na rin. Doon siya dumaan sa likod ng handlebar. Dito. Yan. Ito tagong-tago. Kaya hindi pwede sumobra yung tabas dito. Lalabas yung wire dyan. So yun lang. Yun lang ang kalokohan natin. Ang hirap nung ginawa. Tapos yun lang yung goal mo. Wala yung wire dito. Pwede na yan. Ay, di pa pala nabalik to. <laughs> Babalik ko pa pala to. Tsaka to. So ito na in-upload natin kalokohan. Tinago natin. Kasi si Siluro two, ito na lang, dito na lang nakalabas. So tinago ko lang siya dyan. Tigas daw. Tigas yung preno. Tigas, tigas. Ikaw ang eleven year old kid. O yan, pinky finger. Matigas. Yung kabila, yung kabila. Oh, tigas, matigas. eleven year old kid yan, napipiga niya.